Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Ano ang pakiramdam ng mamalimos? Naranasan mo na bang mamalimos? Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na to, sinagot ni Jesus ang katanungan, ano ang pinakadakila? Ano ang pinakamatimbang sa lahat ng mga utos? At kung susumahin sa isang salita lamang ang naging tugon ni Jesus, pagmamahal, pag-ibig. Pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa kapwa. Dagdag pa nga ni Jesus, sa pag-ibig nakatungtong ang lahat ng mga utos. Ibigin mo ang Panginoong iyong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa at buong pag-iisip. Palagay mo, nang wikain ba yan ng Diyos sa Deuteronomy at nang ulitin niya ni Jesus sa ating Ebanghelyo, mariin kaya ang tono ng boses? Alam nyo, lubos na sagrado ang utos na ito para sa Panginoon. Pero sa tingin ko, hindi mariin ang kanyang pagkakausal dito. Bakit? Dahil sigurado alam ng Diyos na hindi niya basta-basta makukuha ang ating pagmamahal. Nakakahiya mang sabihin. Kasi kung pwede mong ipilit na mahalin ka, edi sana hindi mo na kailangan ligawan yung napupusuan mo. Utusan mo na lang, mahalin mo ako, tapos. Kaso, alam naman natin na hindi ganun yon. Hindi ka pwedeng puwersahin nino man na mahalin ang sino man. Kung papanong hindi mo pwedeng puwersahin ang sino man na mahalin ka. Kasi ang pagmamahal ay kusa at malayang ipinagkakaloob. You have to earn it. Kapag pinilit, hindi pagmamahal ang tawag doon. At ano ang pwede mong gawin para makuha ang hindi mo basta-basta makukuha? Una, suyuin mo, ligawan mo. Pangalawa, magsumamo ka, makiusap ka. Panghuli, magmakaawa ka na. Mamalimos ka ng pag-ibig. At yun na nga ang ginawa ng Diyos. Nakiusap siya sa atin sa pamamagitan ng mga propeta. At nang hindi umubra, patuloy niya tayong sinuyo sa pamamagitan ni Jesus. At hindi pa nagkasya sa panunuyo ang Diyos, sakdal umabot siya na mamalimos ng pagmamahal mula sa atin. Kailan siya namalimos sa atin, Glenn? Ako ay nauuhaw. Ikalima sa pitong huling wika ni Jesus habang nakabayubay sa krus. Ang pagkauhaw na yan ay tungkol sa tubig at tungkol sa pag-ibig.
Ito nga pala ang rebulto ng namamalimos na Kristo. Matatagpuan ang original niyan sa Canada, pero meron na rin dito ngayon sa Manila Cathedral, nito lang 2022. Pagmasdan natin yan. Nakakahiyang isipin, kapatid, na ang Diyos na lumalang sa atin at ng sanlilikha ay kailangang mamalimos ng pagmamahal sa atin. Di ko lubos maisip. Walang ipinagdamot ang Diyos sa atin. Pero bakit ang mahalin siya ay ipinagkakait natin? Alam mo, namamalimos siya hindi bilang Diyos. Kasi hindi naman makakabawas sa kanyang kadakilaan kung mahalin natin siya o hindi. Pero namamalimos siya bilang isang ama. Dahil pinaninindigan niya na tayo ay kanyang mga anak. Purihin ang Diyos. Sa totoo lang, hindi madaling mahalin ang Diyos, ha? Kasi kung hindi tayo handang talikdan ng ating mga baluktot na ugali at gawa, mahihirapan talaga tayong mahalin ang Diyos. Pero alam nyo, napakadali ding mahalin ang Diyos. Bakit? Well, kung hindi mo kilala ang Diyos, natural, malamang hindi mo siya magagawang mahalin. Pero ang mabuting balita, mabuti na lang madaling kilalanin ang Diyos. Paano? Sa pamamagitan ng Biblia, sa pamamagitan ng kanyang mga nilikha, mga napakagandang nilikha, at sa pamamagitan ng kwento at patotoo ng mga kapwa natin Kristiyano. Ang tanong, humahanap ka ba ng paraan na higit na makilala ang Diyos? Kailangan nating higit na makilala ang Panginoon. Kung magkagayon, magiging mas malalim ang pagmamahal natin sa Kanya. Kapatid, sa bawat araw, sikapin mong higit na makilala ang Panginoon. Huwag tayo puro social media, huwag puro pera. Huwag tayo puro trabaho at huwag din tayo puro laro. Huwag tayo puro aral, pero huwag din tayo puro pasarap. Maglaan tayo ng oras na makilala ang nagpapala sa atin. At kapag ganap mong minamahal ang Diyos, tignan mo, pati ang pagmamahal sa kapwa ay magiging lubos at magiging maayos. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.